Hey guys, ito naman po yung limang mid-range na smartphone na merong magandang camera sa meron 10K to 20K na mga presyo ngayon. Ito lang po yung limang smartphone na nasubukan ko na merong magandang camera talaga sa mga mid-range na mga smartphone ngayon. Simulan ko po dito sa pinakamura sa ating list, itong si CMF Phone 1 sa meron 12,000 to 13,000 na presyo niya sa may Lazada. Isa yan sa merong pinakamagandang camera sa mga mid-range na mga smartphone ngayon. Samahan pa nga ng magandang software experience na Nothing OS. Naka 50 megapixel siya na main camera, saka 16 megapixel na front selfie camera. Hindi man gaanong kalakasan ng smartphone na to, hindi naman kayo mabibigo sa may software at sa camera ng CMF Phone 1. Dating 15,000 guys yung kanyang SRP. Pero guys, madalas po siya nasa around 12,000 na lang pagka po nakasale sa may Lazada. Pangalawa, baka sakali makahanap pa po kayo ng Tecno Camon 30 Premier. Isa sa may best camera po ng 2024. Kahit ngayon 2025, panalo pa rin po ang camera na yan. Lalo po kung makukuha natin ng kulang 20K na lang sa kanyang presyo. Apat na 50 megapixel yan. Isang 50 megapixel na main camera, isang 50 megapixel periscope camera, at isang 50 megapixel na ultra wide, saka 50 megapixel na front selfie camera. Mas ma-appreciate nyo guys ang camera na yan pagkagamit nyo na po yung smartphone na yan. Dahil even sa kanyang display, ay maganda rin po siya, lalo sa may build quality. Napaka-solid po ng smartphone na yan at naka-aluminum frame pa po siya. Saka mabilis din po yung ating charger dyan na naka 70 watts. Itong si Tecno Camon 30 Premier, ang best camera phone ko ng 2024, na sulit pa rin po hanggang ngayong taon. Siyempre hindi rin po magpapahuli si Infinix dyan. Dahil ang pangtapat ni Infinix sa mga camera phone ngayon, isang Infinix 040 5G. Tapos mas mura pa nga po siya sa may kulang 18K na kanyang SRP. Naka 12,512 na po tayo dyan at kaya rin po niya mag-record ng 4K video sa may back at front camera. Hintayin nyo na lang po mag-sale ang smartphone na yan dahil sigurado magmumura po yan sa mga susunod na buwan dahil medyo luma na nga rin po yan. Saka naka-AMOLED curved display po siya with 144 Hz sa refresh rate, Dimensity 8200 na processor. Even sa games, malakas po ang smartphone na yan. Naka 108 megapixel yung ating camera dyan, tapos 50 megapixel ultra wide. Kaya sigurado mag-enjoy po kayo kung camera phone po ang gusto nyo sa mga mid-range na mga smartphone ngayon. Susunod na smartphone natin na mayroong magandang camera, itong si Honor X9C. Kunin mo lang ang smartphone na to guys, kung matibay at magandang camera ang hanap mo. Pero kung sa gaming, huwag nyo po siyang kukunin. Masyado po siyang mahina para sa may 17K na kanyang SRP. Pero sa may camera, wala pong problema yan. Naka 108 megapixel siya na main camera. 5 megapixel ultra wide, mataas din po yung ating battery dyan na meron 66 mAh. Naka AMOLED curved display din po yan. Dito sa ating list guys, si Honor lang po ang pinakapangit na merong overall na specs dyan. Camera lang po ang panglaban niya. At still guys, ang number 1 camera phone pa rin para sa akin ngayon 2025 na merong magandang overall na specs. Wala na pong iba kundi si Tecno Camon 30 Pro 5G.
Napakasulit pa rin po ng smartphone yan ngayong taon dahil bukod nga sa magandang camera, malakas din po yung kanyang processor. At napakamura pa po niya guys, sa meron 13K pagka naka-sale. I think para sa mga naka-Tecno Camon 30 Pro 5G dyan, huwag niyo po munang papalitan yan. At kung sakali man pong balak niyo bumili ng smartphone na yan ngayon, eh napakasulit pa rin po niya. Dahil baka guys yung lalabas na Tecno Camon 40 Pro 5G, eh medyo downgraded po yung performance na makukuha natin. Kaya kung camera lang po ang usapan, yung limang smartphone yan guys ang marirecommend ko po sa inyo sa mga mid-range na mga smartphone ngayon. Siyempre piliin din po natin yung merong malakas sa processor. Thanks for watching!